seventeen essential vitamins and minerals.
Kain na po tayo, kaibigan, ng hapunan. Binigay ng ating Panginoon Diyos.
Namang sa ibang kids multivitamins.
Amen. Ayon sa Mateo six nine.
Para sa anak ko. Alam ng P J rin.
Sabi ni Jesus, ganito kayo manalangin, Ama namin nasa langit ka.
Basta Nutrilin, lamang. Alagang Unilab yan. Mahalagang paalala, ang Nutrilin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ah, in verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw.
Ready? Let's go! Bite it, sip it, stir it, read it, drink it.
Kaya Diyos po ang provider ng kinakain ng mga tao sa buong mundo.
Just add zero to bite it, sip it, crunch it.
Amen. Amen.
Just add zero, bite it, sip it, drink it.
In Christ alone.
Just add zero.
Kain na po tayo. Nakalagay na sa kanin.
Sa paglaban sa kurakot na nagpapahirap, si Bax ang subok na sumasabak.
Na anong tawag dito luto?
Sa party list mo, Greenback si Bax.
Hindi ko alam kung ano luto.
Saan na sila? Ayaw niyong lumabas, ha? Walang makakatiis sa Skyflakes Kondensada. Sa crunchy layers at sweet creamy palaman, matatakam ka talaga.
Tinola. Lutong tinola, pero hindi manok.
Tikman ang tamis na di matiis. Skyflakes Kondensada.
Maliliit na hipon at saka isang itlog, itlog.
Show how much you care every day.
Nilaga.
Green Cross Daily Care. Germ protection na may skin vitamins with up to five hours na moisture lock.
Mm.
Bango! Green Cross Daily
Care every day I care.
Tapos meron ganito.
With aging, nagkaka-muscle decay, which could lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink new Ensure Gold with Strength Pro na may H M B and Y D G.
Yung hipon.
Go dito! Help build the cycle of strength.
Sa Mandaluyong, alagang-alaga ang mga nanay at anak. Kung hindi sa Millennium Baby Project, baka itong baby ko wala rito sa mundo.
Sino mag-aakala na ang mahirap kagaya namin ay magkakaroon ng sariling bahay at lupa? Natupad to dahil sa programa ni Abalos.
Dahil sa collegiate program ni Abalos, nakapagtapos ako at eto ako, merong magandang trabaho.
Number one sa balota, Abalos para Senador.
Sarap ng Carne Norte na handa. C D O Carne Norte. Ang dami pwedeng lutuin. Sarap sulit ulitin. C D O Carne Norte. Bili na! Want brighter skin? You have to go deep with the first ever triple power formula for extra bright skin. New Nivea Extra Bright Body Serum. Skin is for deep confidence. Nivea is for skin. Sagad sa buto ang tibay mula sa Bear Brand. Ito lang ang may one hundred percent vitamin D. May tibay katawan at tibay resistensya nutrients pa. Isagad ang tibay. Mag Bear Brand. Kayod, commute hanggang sundo kahit pawis. Amoy blooming pa rin! Dahil sa pinakabagong Surf Fabcon Fresh and Blue. May three times amoy pawis shield, kaya kahit pawis. All new Surf Fabcon Fresh and Blue. Extra creamy halo-halo. Sarap na creamy yes. May sangkap na may creamy milk pa. Pang-inasal, Mang Inasal Extra Creamy Halo-Halo.
Ito nakabukas na ba?
Mapapa-creamiest ka!
Ito
Dapat tayo mga seniors, united for better health services.
United Senior Party List.
Pero,
Yung one seven, ha?
Ako talaga nagtapon yun.
Dapat tayo mga seniors, united for better health services.
Please over yung bata.
United Senior Party List.
Yung one seven, ha?
control na nagtitinda yan.
Sa sobrang sarap ng black coffee na may dark roast at light roast beans.
Ganito yan. Yung sa palengke, papa nila doon.
Parang sumasarap na lahat.
Pero, yung nagdadala lang din sa kanila na yan, galing Bocaue yan.
Nescafe Classic, ang black coffee na pinakamasarap sa dapat sarap.
From the number one multivitamin brand, Centrum Kids Gummies.
Nilagay na doon, piso lang. Bente, di may limang piso yan.
Multivitamin gummies, so yummy! Full of nutrients for growing kids.
Tumanda.
Mahalagang paalala, ang Centrum Kids ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Luto mo yan with Knorr Liquid Seasoning.
Mula luto to plato, sarap panalo. Luto to plato, panalo ang luto mo.
Nakalimutan ko na. Tama na.
Ang programang ito ay rated S P G.
Huwag naman.
Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Mahirap pag yung ano, ano.
Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Yun yung bangus ba?
Extra exciting ang susunod na mag-perform.
Eh, ba't hindi alisin sa ano, ang kaldo?
Pero extra ingat dapat. So don't try this at home. Professional lang ang gumagawa nito.
Ano, um,
Kaya X-Team Riders, pasok!
hindi na, tingnan natin. Saan pa natin ito? Okay.
Ano ba itong gagawin? Oh my God, what are you gonna do?
Check, check muna natin kung okay.
Yes, yes.
Diba?
Are you okay, X-Team?
Yes po, ma'am. Okay po.
Kaninong motor yon? You okay?
Yes po, kayang-kaya po.
Pwede na tayong huminga!
Tama.
Woo!
Tama.
Gaano katagal na ninyong pinaglalaruan ito?
Ten years. Yung girls po namin, ma'am, ah, bago lang. Mga one year.
Really, you took my breath away. I was not really breathing the whole time. Nakaka-nervyos yung ginawa niyo. I'm really glad you're okay. Ayaw namin may mga aksidente dito. Salamat sa Diyos, safe kayo. Okay? My God. Okay, go, Donnie.
Ah, uh, hindi, pati ngayon parang nagsishake yung buong katawan ko eh. Kasi nung narinig ko pa lang yung engine ng motor, parang na-excite na ako. Siyempre kasi nagmumotor ako, pero hindi yung ganyan ha. Ibang klase yung, yung pagka-extreme nila. Kailangan talaga ng practice. Kaya sa lahat ng nanonood, please, please, please do not try this at home.
Yeah.
These guys, professionals po yung mga yan. Tsaka ilang taon na yan pinapractice. Okay, nandun yung thrill. Siyempre, nandun yung risk. Lahat kami dito, siyempre, at the edge of our seats. But minsan iniisip ko, is it for a good reason or not? Kasi grabe, grabe yung sport na to. It, it really takes guts to be here where you guys are. Kaya maraming salamat.
Thank you po, thank you po.
Sir Freddy?
Pinatunayan nyo na maski maliliit ang bikes nyo, kaya niyong gawin yung mga nag-exhibition in the different parts of the world. Ang galing-galing nyo.
Thank you po, thank you po.
That, I love the adrenaline. Yeah, I love it. And I hate it too. <laughs> I love and hate it, but I'm happy you guys are safe. So, ang galing lang ng revelation, pinakita mo na hindi kami magiging bias sa mga babae also. Pinakita na nung reveal niyo sa ending na yung mga babae, mga lalaki, lahat kayo, hindi nagmatter yung gender nyo, you share the same love for this sport. Babae, lalaki, nagawa nyo, na-execute nyo ng tama. So that's also a good idea. Basta extra, extra ingat lang kayo. Thank you for that experience.
Thank you po.
Thank you, judges. It's time for us to vote. We're ready? Okay. Hindi ko man na naiintindihan lahat, but I am for variation. I am very open, and you have my respect. It's a yes. Thank you. Sir Freddie?
It's, uh, yes!
Yes, Donnie.
Ibang klaseng kaba yung nafe-feel namin. Ibang klaseng entertainment yung binibigay ninyo. At nakikita din namin kung anong pwedeng mangyari kung may konting pagkakamali. So sa akin, hindi na kami nakakapag-focus eh sa mga next tricks niya eh, kung may nangyari. Wala na, parang big X na sa amin yun kung may, may konting disgrasya, may konting nasira. Ang hirap kasi, motor yan, di ba? So it's something we have to also be aware of. But I love the thrill. Um, gustong gusto ko na lahat kayo determined to show us na kayang-kayang gawin ng Pinoy yung mga ginagawa ng world-class performers. Pinakita niyo yun sa amin. So for me, it's a yes.
Thank you po. Thank you po.
Yay! Nakangiti na sila!
Thank you for introducing me to this sport, and I have respect for you guys, and I would love to see you again safely. So it's a yes. You got four yeses.
Next naman, ang duo na may extraordinary connection.
Hindi ko po inaasahan na magiging mag-close kami ni Briggs that time kasi hindi naman po kasi talaga ako mahilig sa bata.
Bakit niyo naisip na sumali sa Pilipinas Got Talent?
Ako po eh, para makapagtapos ng pag-aaral. At para rin po eh, matulungan ko po yung mga pamilya ko sa kahirapan.
All that and more when Pilipinas Got Talent returns.
Nanonood lang po kami ng ano, T V kaya <laughs> yung naririnig yung background. Sa T V po yun, no? Nanonood po kami habang kumakain kami ng Sister Baby. Sige, hanggang dito na lamang ano, ang aming hapunan, inyong nakita. Casual lang pagkain. Normal na pagkain. Pagkain ng Pinoy. Like, like, share na share. Kayo mga na-share, share nyo po sa iba. Ano? God bless us all. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. In Christ alone. God bless us all.
Amen.